Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng puksain ko ang mga demonyo na manggumbala sa babae ito. Santi Francis.
Ano po nararamdaman niyo?
Hindi, wag ka kang magtungo.
Parang ano, ano ito lang mga
Parang ano lang.
Pero nagpa-check up na po kayo ng doktor. Ano po sabi naman?
skin ulcer, tas stomach.
Taas niyo po yung dito niyo po.
Ay, nalaglag.
Pataas ko ba?
Wait lang.
Paano taas?
Dito po, taas niyo po dito dito.
Ayan lang naman.
Pikit po kayo. Tingnan po natin ang sakit, doktor po. Masakit. Wala po. Laman lupa, elemento.
Ay.
Medyo po. Kulam, barang, palipadangin.
Aray ko, ang sakit.
Masakit po. Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo.
Oo, sobra.
Ulitin ko po, sakit doktor po. Ayan po. Ulitin ko po. Wala po. Laman lupa, elemento.
Aray ko, pantik naman.
Masakit po.
As in.
Taas niyo lang po.
Huwag mo hihilahin, Beng.
Kulam, barang, palipadangin.
Para mang
Apor!
Masakit po.
Oo, wag naman.
Ibig sabihin po, may gumagambala po sa inyo. O, tignan po ulit natin ako. Pulban lang po ito.
Ganda rin ito, luwag.
Ayun po, sakit doktor.
Ano, sakto lang.
Masakit. Wala po. Sakto lang po. Laman lupa, elemento.
Oh, ay, sakit na.
Masakit po. Kulam, barang, palipadangin. Masakit po.
Aray!
Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo.
Oo.
O, sige po, pikit lang po, manalangin po sa Panginoon ha. Kung hindi po natin makausap yung gumagambala sa inyo, aalisin na natin ilagay sa inyo para gumaling po kayo. Pikit lang po.
Aray ko!
Puh! Saint Verbum Carpactum, Isisignum Crossis, Denemex Crossis, Separatus Noster.
Aray! Sakit, sakit. Aray!
Illumini Patria Spiritus Sancti.
Aray ko!
Amen. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Ow!
Diyos ng lahat, Diyos ng natatakutan sa impyerno.
Aray!
Pactum pigabit pigatum. Puh!
Aray ko! Sakit naman!
Masakit. O sige, ganyan. Mula ulo, dalawang kamay, pababa. Dalawang kamay, pababa.
Haplusin mo, be.
Pahimas, pahimas mula ulo. Pababa. Sige, mula ulo.
Dalawang kamay lahat, haplusin mo.
Beng, dalawang
Puh!
Ay, kuya! Sakit naman ay!
Sige pa, mula ulo.
Kulam mo yan.
Kulang po, apo.
Puh! Sige pa, mula ulo pa.
Ay, braso.
Ay, masakit pa po dito.
Hindi na masyado.
O, sige pa po, mula ulo pa po. Sige pa po, sige pa. Yan, pababa, pababa. Puh! Masakit pa po.
Medyo.
Medyo na lang po. Sige pa po, mula ulo pa po.
Ayun po, masakit pa po.
Mm-mm.
Wala na po. Baba niyo po.
Sakit yun.
Tingnan niyo po, ubusin niyo po. May magpapagamot pa po. Siya lang po.
Mm.
Isa lang.
Nilagyan kasi siya ng ano.